Pinoy Olympians Carlos Yulo at Eumir Marcial target masungkit ang gintong medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics. Narito ang special report.
Target ng Filipino Olympians na sina Pinoy gymnast Carlos Yulo at Pinoy boxer Eumir Marcial na masungkit ang gintong medalya sa nalalapit na twenty twenty-four Paris Olympics. Ito ang naging pahayag ng dalawang atleta sa press conference ng Arena Plus na ginanap sa Brittany Hotel, Bonifacio Global, Taguig City. Aminado ang dalawang atleta na malaking hamon para sa kanila ang ilang mga atleta mula sa ibang bansa, kabilang na ang Japan, China, Russia, Kazakhstan, Cuba at ang Ukraine dahil sa kakaibang estilo na ipinapakita ng mga ito. Ayon kay Eumir at Carlos, nakadepende man ang panalo ng Pilipinas sa kanilang preparasyon at pag-iensayo, kanila pa rin ibibigay ang buong lakas at talino upang maiuwi ang karangalan ng bansa. Anila, matagal na nilang pinaghahandaan ang Paris Olympics, kaya kanilang ipapakita ang husay at galing ng mga Pilipino. Dagdag pa ng Olympians na araw-araw nilang inaaral ang mga galaw ng kanilang magiging kalaban upang mapalakas pa ang kanilang depensa tungo sa tagumpay ng Pilipinas. Hinihikayat naman ng dalawang Olympian ang mga baguhang atleta na huwag panghinaan ng loob at ipagpatuloy ang kanilang pangarap para sa bayan. Pinasalamatan din nila Carlos at Eumir ang lahat ng mga sumusuporta sa kanila kasabay ng pangakong kanilang tatapatan ang mainit na pagmamahal at suporta ng mga Pilipino. Ito si Patrol thirty Jelly Mendez nag-uulat para sa Impilang Metodong Lakas sa D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.